Isang magandang araw po sa ating lahat, mga kababayan, mga ka-T H. At muli ay aking i-demo po itong long range locator single antenna na napusuan po ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Davao City. At ito po yung kanyang napusuan, isang long range locator single antenna. At ito ka-T H, dito mo siya babalahan. Bubuksan mo lang yan. At kung ano yung ibinala mo dito, yun ang ilolocate ng ating single antenna. At ito naman ka-T H, ito yung aking fourteen carats na ibabala ko dito. Ayan, bago tapos, sasaraduhan mo na ka-T H. Kung maglalagay ka dito ka-T H ng uh, bala, ano man yung gusto mong ilocate, huwag mong papakasagad yung cap para hindi madasik yung ating receiver. Sapat na ka-T H yung nakalagay sa loob, yung ating ibinabala. At kahit konti sarado, huwag lang malalaglag yung ating ibabala. Okay na yan ka-T H kahit na hindi siya lumapat doon sa ating receiver. At ito naman ka-T H yung aking ilolocate na necklace na twenty-four carats. Ayan. Ito ka-T H ay nakabalot na sa plastic. Ito ay twenty-four carats na necklace. At nandito yung ating ka-T H, yung ating ibinala, yung fourteen carats na singsing. Ito ka-T H, sa paghila mo ng antina, dahan-dahan lang. Ayan. At sipatin mo kung tuwid. Kaya ka-T H, ito yung napusuan mo. Isang long range locator, single antenna. At ito ka-T H, ito yung aking ilolocate. Ayan. twenty-four carats na necklace. At ito ka-T H ay muli, lalapat mo na lang ilang segundo ang ating single antenna sa lupa para sa pagpapalakas ng frequency ng ating locator. At muli, sa pagtaas po ng ating uh, long range locator single antenna, forty-five degrees. Kaya ka-T H, ito dandahan na pagtaas. Ayan, forty-five degrees. Ayan, tuturo na yan do ka-T H. Ayan. Ayan. Ito ka-T H. Ayan, ilolocate pa rin yung ating target. Ayan. Ayan.
So, ka-T H. Ayun. Ayan. Ito ka-T H ay kahit pang malayuan. Ayan. Ayan. Ito ka-T H. Ito yung single antenna na ito ay magagamit mo. Ito ay pang long range locator, pang long range, pang malayuan. Ayan. Malakas siya ka-T H. forty-five degrees po ang ating single antenna at hayaan po yan na kusa siyang gagalaw ka-T H. Kapag uh, sa pag-aral po ng ating single antenna, pagtaas mo pong gaya mga ka-T H, ay pakiramdaman mo po yung dulo. Ayan. At kapag siya umibo na, huwag po ninyo kukontrahin. Tustusan nyo lang po mga ka-T H kung ano po yung paggalaw ng ating tripod antenna. Ayan. Ganyan ka-T H. forty-five degrees at hayaan po siyang gagalaw ng kanya. Ayan. At ito naman mga ka-T H ay aking lalapitan at tatapatan kung ano yung magiging reaksyon ng ating single antenna. Ayan. Ito ka-T H. Lalapitan ko. Ayan. Pag siya natapatan, siya ay kusa na siyang ikot. Ayan. Ito ka-T H yung ating target. Ayan. Ito yung ating target na twenty-four karat na necklace. Ayan ka-T H. Ito yung napusuan. Long range locator, single antenna. Ito na ka-T H. Muli ay siya ay umiikot, lalo na kapag natapatan na natin yung ating target. Ayan. Ito na ka-T H. Yung long range locator, single antenna. <clears throat> Ayan. Yun. Yung pa rin ka-T H ay tinuturo ng ating single antenna. Ayan.
Ayan. Ayan pa rin mga ka-T H. At kailangan po na matuto kayo sa pagpapagalaw po ng single antenna. Ayan. Ayan lang yan ka-T H. Hayaan nyo lang siya, tustusan nyo lang. At yan ay kusang hihilahin po ng ating target. Ayan. Ayan. Kusa siyang gagalaw mga ka-T H. Ayan. Kahit yan malayo ka-T H. Kahit kayo nasa mga three hundred mahigit meters. Basta wala lang nakalagay na mas malapit na ating ilolocate. Ayan. At ito ka-T H. Ito yung long range locator single antenna. Ayan. Brand new yan mga ka-T H. Ayan, ayan pala mga ka-T H na gagalaw at gagalaw yan. Kaya mo lang, tustusan mo lang ka-T H. Baba, taas. At kusa yan mga ka-T H na gagalaw. Ayan. So, ganun siya kalakas, humatak. Kung ito naman ibabalahan mo ka-T H ng silver, ang mangyayari nito, silver ang ilulukit dito, hindi yung gold. Pero kailangan, kung ano yung ibabala mo dito, silver, silver lang din mga ka-T H. At huwag mo sasamahan siya ng gold. Kung gold lang, ibabala mo dito, gold din ang nag-iisang ibabala mo, lalagay mo sa loob. Hindi mo siya pwedeng pagsamahin. Ayan. Doon pa rin. Ito ka-T H. Ayan. Uh, pagmasdan mo mga ka-T H, yung ating single antenna. Ayan. Ayan. Ito ka-T H, kapag lumukit ito, ito single antenna, ito ay mapalampas na konti, yan ay bumabalik. Babalik yan mga ka-T H. Kasi doon sa lakas ng kanyang pagkakaikot, pagbabaling. Ayan. Ayan yan ka-T H. At muli, yan ka-T H. Yan.
Ito naman, ay susubukan ko ulit lapitan. Tatapatan natin. Ayan. Tuturo niya natin single antenna. Ayan. At kapag siya ay natapatan na, ang magiging reaction po ng ating, ayan. Ito, ito na magiging reaction ng ating single antenna. Ito na ka-T H. Ayan. Ito na ka-T H. Yung, yung napusuan mula po sa probinsya ng Davao City. Ito na. Ayan. Kaya mabilis na siya. At kailangan mga ka-T H, <clears throat> uh, dapat i-align po ninyo ng maayos yung ating handle. Yung hindi siya nagwibigil para hindi siya mahirapang kumanan at kumaliwa. Napaka-importante nun mga ka-T H. At tama po yung pagkakabutas natin, hindi po tagilid. Saktong-sakto po yung hati, yung level ng ating pagkakabutas sa ating pong ginagawang body. Ganun na rin po sa ating paglalagay ng handle. Napaka-importante niyan mga ka-T H. At para kapag itinaas pong ganyan ka-T H, pantay siya, wala siya, hindi siya mabigat sa kaliwa, hindi mabigat sa kanan. At hindi siya nahihirapang kumaliwa at kumanan, lalo na kapag ito po ay magtuturo na sa ating target. Napakahalaga nun mga ka-T H. At saka ka-T H, yung bigat ng unahan at bigat ng hulihan. Napaka-importante rin nun. At kailangan nasa align siya, nasa tamang timbang. At ito ka-T H, muli. Ayan. Taas. Huwag mo ka-T H kakalimutan na yung dulo nito ay papahid sa lupa. Lalo na kapag malalayo ang ating pupuntahan. Ayan. Ayan. Diba? Ayan. Tatapatan ko siya mga ka-T H. Ayan. Pag siya natapatan na natin siyang gelatina, yan ay kusa na siyang ikot. Ayan. Hintay lang natin ka-T H na siya ay bumilis. Ayan. Uh, dire-diretso yung ka-T H ang ating single antenna. Ito. Ayan. Ayan na siya. Kaya ay kusa na siyang iikot. Ito ka-T H. Ayan.
Ito na. Ayan. Basta matapatan niya mga ka-T H. Ganyan na magiging reaction ng ating single antenna. Ayan. Ganyan siya kabilis. At mga ka-T H, muli, ito po yung long range locator, single antenna. At ito po ka-T H ay may kasamang pangbala sa tunnel upang mahanap yung entrance sa tunnel at close tunnel. Ganun na rin po yung ating ibinabala para mahanap ang entrance ng tunnel ay pwede rin pong gamitin sa paghanap po ng mga sucker deposit sa area po natin mga ka-T H. Basta po mga ka-T H, yan ay positive at may history lupa na talagang pinagkampuhan po ng Hapon, lalo na kung maraming mga bato. At ito ka-T H, muli po sa probinsya ng Davao City. Ito po yung iyong napusuan, long range locator, single antenna. At muli po, maraming maraming salamat po mga ka-T H, mga kababayan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe, like, share, and comment. At ganoon na rin mga ka-T H. Mabuhay po kayong lahat mga ka-T H. Maraming maraming salamat po.